Tila kaagad na naglabas ng buwelta ang Kapamilya actress at TV host na si Kim Chiu sa naging pag-amin ni Xian Lim sa totoong relasyon nila ng Vivamax producer na si Iris Lee. Sa latest episode ng It's Showtime ay biniro ni Jhong Hilario si Kim Chiu kung nais ba nitong magpa-interview sa kanila. Tila nagkaroon naman kaagad si Kim Chiu ng ideya sa kung ano ang totoong ibig sabihin ni Jhong Hilario sa naging pahayag nito kaya naman tumanggi siya. Humirit pa si Kim Chiu na hindi naman na masakit. Bagamat wala namang binanggit, tila alam na ng mga tagahanga ni Kim Chiu ang totoong pinapatungkulan ng aktres sa kanyang pahayag na hindi naman na masakit. Naniniwala ang maraming mga tagahanga ng aktres na ito na ang reaksyon ni Kim Chiu sa pagsisiwalat ni Xian Lim na magkarelasyon na sila ni Iris Lee ilang buwan lamang matapos ang kanilang paghihiwalay. Nitong Huwebes lamang May 2, 2024 ay hayagan ng inamin ni Xian Lim sa isang exclusive interview ang totoong namamagitan sa kanila ni Iris Lee at kung gaano sila kasaya sa piling ng isa't isa ngayon. Ipinagtanggol din ni Xian Lim si Iris Lee sa mga nagsasabing ito ang sumira sa pagmamahalan nila ni Kim Chiu sa loob ng mahigit isang dekada dahil hindi naman ito totoo. Nagkaroon lamang sila ng hindi pagkakaunawaan umano ni Kim Chiu na naging dahilan ng kanilang paghihiwalay subalit wala umanong third party na involved. Sa kabilang banda, may mga netizens naman na nagsasabi na talagang hindi na masasaktan ngayon si Kim Chiu dahil nakapag-move on na rin ito at masaya na sa piling naman ni Paulo Avelino. Bagamat wala pang inaamin sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa publiko, marami pa rin ang naghinala na talagang nagkakamabutihan na ang dalawa kung titingnan ang mga titigan at galawan nila sa harap at likod ng kamera. Ano ang say niyo sa balitang ito?